Mayroong kwentong alamat tungkol sa kambal na talon sa Mindanao na may kamangha-manghang kagandahan at kahanga-hanga at makapangyarihang tanawin ng kalikasan. Kaya't ito ang pangunahing palatandaan o landmark ng Iligan City na tinaguriang lungsod ng mga maharlikang talon. Ngunit sa likod nito ay may mga kwento na kung paano nakuha ang pangalan nito. Ang alamat ng Maria Cristina Falls, may dalawang bersyon ang kwentong ito. Ngunit ito ang isa sa mga popular na kwento. Sinasabing, noong unang panahon, sa isang malawak at matayog na talon sa Mindanao, naninirahan ng dalawang magkapatid na dalaga, si Maria at si Cristina. Sila'y kilala hindi lang sa kanilang kagandahan, kundi maging sa tindi ng kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Walang lihim sa pagitan nila at handa silang isakripisyo ang lahat para sa kaligayahan ng bawat isa. Isang araw, dumating sa kanilang lugar ang isang prinsipe mula sa kalapit na sultanato. Ang prinsipe ay nabighani sa pambihirang ganda nina Maria at Cristina. Hindi nagtagal, umusbong ang pag-ibig sa pagitan nila. Ang problema, pareho silang umibig sa isang prinsipe at ang prinsipe naman ay nahumaling din sa kagandahan at kabutihan nilang dalawa. Hindi makapagdesisyon ang prinsipe kung sino sa dalawa ang kanyang pakakasalan. Gusto niyang maging masaya si Maria, ngunit ayaw din niyang saktan si Cristina. Habang tumatagal, lalong nalilito ang prinsipe at lalong sumisikip ang dibdib ng magkapatid. Naramdaman nina Maria at Cristina ang bigat ng sitwasyon at ayaw nilang maging dahilan ng kalungkutan ng isa't isa. Isang gabi, lihim na nagtungo si Maria, ang mas bata, sa tuktok ng talon. Sa gitna ng dilim at ng rumaragasang tubig, ginawa niya ang pinakamabigat na desisyon. Naniniwala siyang kung mawawala siya, magiging malaya na ang kanyang kapatid na si Cristina na mahalin ng prinsipe ng walang pag-aalinlangan o pagsisisi. Kaya walang alinlangang tumalon siya sa malalim na bangin. Kinabukasan, nang matuklasan ni Cristina ang kakilakilabot na sinapit ng minamahal na kapatid, gumuho ang kanyang mundo. Ang sakit at lungkot na naramdaman niya ay hindi matumbasan ng anumang pag-ibig maging sa prinsipe. Para sa kanya, walang saysay ang kaligayahan kung wala ang kapatid. Sa parehong lugar kung saan naganap ang trahedya, tinitigan niya ang agos ng talon at sa huling pagpupugay sa kanyang kapatid, tumalon din siya. Nang malaman ng prinsipe ang malungkot na pangyayari, labis siyang nagdalamhati. Nadama niya ang matinding pagsisisi sa kanyang pag-aatubili. Bilang pagpaparangal sa dalawang magkapatid na nagpakita ng tapat na pagmamahalan hanggang kamatayan, inilibing ang kanilang labi sa ilalim ng talon.
Mula noon, ipinangalan sa kanila ang talon upang walang sino man ang makakalimot sa kanilang kwento ng sakripisyo. At kaya't ang kahanga-hangang talon na ito na may magkambal na agos ay tinawag na Maria Cristina Falls. Sa pangkalahatan, ang Maria Cristina Falls ay nagpapaalala sa atin na ang pinakadakilang kagandahan ng talon maaaring mag-ugat sa isang malalim at malungkot na kwento ng pag-ibig, sakripisyo at pagdurusa ng tao. Gusto mo ba ang ganitong mga kwento? Halika at magsubaybay para sa mga kwentong hiwaga, alamat at kababalaghan.